Muling nailagay sa kontrobersiya ang vlogger na si Boy Kayak matapos mag-viral ang isang video na nag-ala Superman ito habang nagmamaneho ng top-down tricycle. Ang L T O Aklan, binigyan siya ng
Ano to? Eh, showcase.
Show cause order.
Ah, showcase, oh, showcase, oh.
Oo, para magandang araw mga kapobre. Kumakailan lamang ay sunod-sunod ang pag-viral ni uh, Boy Kayak dito sa probinsya ng Aklan. Una pangyari, sumayaw siya doon sa historical uh, area ng uh, Banga, Aklan. At ngayon naman, kumakailan lamang ay pinatawag siya o binigyan ng show cause order ng uh, L T O uh, Aklan dahil sa kanyang uh, Uh, latest na viral video na kung saan uh, naka-brief lamang siya tapos ay nag-ala Superman sa kanyang uh, uh, kulong-kulong o top-down na tricycle na minamaneho. So alamin natin ano nga ba ang uh, nasa likod ng mga pangyayari na ito. Makausap natin si uh, Boy Kayak. Uh, Boy Kayak, ano talaga ang pangalan mo po?
Jimmy.
Jimmy.
Katarata.
Opo. Paano ka nag-start ng uh, ano sa vlogging industry?
Sa ano sir, sa Boracay?
Oho, anong uh, uh, boy uh, kaya pala doon nangyari ang uh,
Gakayak. Ga-crystal kayak ako sa Boracay dati.
Okay, tapos mm.
Ay haron nun na ano anak ko ro ano ro makaron nga pag-ubrat content ay nag-ubra bi kami dati content sang kibahan akong dati, pero nag wa man nag nag-ubra kami sarili nga ano namon it ng page baga.
Mm. Mm. Oho. Mm. Um.
Tapos mga ano pa man mga nag-start kami it ng ano it ng una-una namon nga start mga wa pa nit ng ano. Tapos nag-untat kami.
Mm. Oho. Bali group,
Tapos
Anong year that?
bali grupo pala kayo dati, grupo.
oh, grupo kami dati.
Anong year yan nag-start kayo?
Anong year nga nito ng
Pa- during pandemic or ah after pandemic pa?
kara man? Ha?
Last year lang.
twenty twenty-four?
twenty twenty-four? Ah, bago lang.
Oo.
Oo.
Oo. twenty twenty-four kami nag, nag ano dati.
Oo. Nag nag-umpisa isang grupo.
Oo. Oo, nag ano kami dati, ay nag-viral amon nga post nito dati.
Mm. Oho.
Mo to nga
Ano to? Ano ro inyo ginobra di ka to?
nag ano nagkayak nga nag-brief.
Hmm.
Oh,
Oo.
Kami nag-viral, ano ro ah,
oo.
Ro eh, ro ano ba ro amon nga gin ano ka to ro kaiba sa Boracay ro instructor it kayak kay nag-brief nga nagpicture sa kayak.
kakaiba di ka to?
Makaron mo dati ano.
Oho, parang unique, <clears throat> parang uh, first time maron nga uh, naka-brief ay ro nagakaya kabi na eh, naka ano andang
Oo, first time. Oo, naka-brief. Nakaano ta ron mga, mga sakto lang.
Naka-short.
sakto. Oo, oo, oo.
Hmm. Kat nang pang ano mo haron no ano, di nag-viral.
Oo. Mm.
Tapos nag-ubra kami account namon, abot kami dati sa among grupo pero iba naghagalin man bagay nag-ubra sa ibang ano man.
Oho, oho. Mm. Mm. Mm.
Makaron ag nag-ubra kami ng page namon. Gin ano na ako kato Boy Kayak pero ginubra.
Nga Boy Kayak. Oo.
Mm.
Imo to nga gin ano namon tapos nagpost man ako mga pilang Domingo siguro ay uwa man ako ng ano gin-iwan na din akon.
Mm. Mm, oo, oo. Pero hara nag ah,
Pero sa latest mo na mga content ay nag-viral ka dahil sa kakaiba mo ngang content.
latest karahay halos controversial ro imo nga nga mga <laughs> content mo kayak ano?
Ngani.
Oo.
Bakit mo ito ginagawa, yung ganito?
Para sa ano ba kunta sa for entertainment man lang. Nga may siyempre may baygan man tawo bisan ikahuya na ko na may baygan ba tawo.
Mm.
Makaron lang kunta akon nga ginaano ba.
Mm. Nga purpose.
Oo. Di bale nga mahuya na ko basta may baygan na tawo haron ra ako nga ano.
Oo. Mm. Mm.
Para sa akong mga ano ba.
Mhm.
Ano man lang.
Okay, oo. Pero ro rondaya nga rang una hay nga trending ikaw nga controversial hay sa Banga, no?
Yung unang nag-controversial ka ay yung itong ah, sumayaw ka doon sa rotonda sa Banga sa may historical background.
Oo, sa Banga. Oo, nga kung sa siin nagsaot ka ito sa anda na nga rotonda.
No, sino ang nagdidirect sa iyo nito?
Oo. Ha, sino naga-direct sa imo nga mga halimbawa imo nga mga content, sino naga wa man ikaw na konsulta abe nga ano, bali ikaw lang gid.
Ako mat ano sir? Wa gid. Ako man lang. Kung ano maisipan ay mo bra.
Okay, ah uh, na obra nimo, oo.
Hmm.
Sa itong latest incident na ipinatawag ka ng ah, L T O, bakit nagawa mo rin ito?
Man it na obra man nimo ra to.
Nang ano man lang to, tag-od man to, forty, forty-nine chickens man lang to sir.
Mm.
Nga ginobra.
Oo, oo.
Baligin ano man lang ako to nga bi hey video ko makara ay obra mo makara.
Mm.
Ay pero bukon man sa National Road to sir.
Oo.
Sa ano man lang to sa ito sa Partit Bukid sa may Aparisyo.
Oo, oo.
Ito lang ka to. Pero datag mat ato.
Ito mo gid obra.
Oo.
Oo.
Wa matatawo to.
Nga matsa nag-ala Superman ikaw.
O gin obra na ko to makato pero dali man to pag tapos malat video ay suksok man yagi.
<laughs> Oo.
Hmm.
Ato man lang.
Ah, oo.
Agwa mata't mga nag-aagi nga mga sarakyan kato.
Uwa gid.
Mm.
Uwa gid amon nga ginanad siyempre datag man balik kita man nimo sa gayo ron nga may gaging mga sakyan, wa mat dire-diretso mat amon nga ano.
Mm. Mm.
Baligin hugat namon nga may mga sakyan makaron ay wa man.
Mabaligid sigurado mata nga wa it madisgrasya bi ka mo.
Oo. Oo, wa man wa matawo to ay hindi man namon obrahon to nga may mga tawo ito nga ano.
Oo. Wa it maperwisyo. Oo, oo.
Makaron.
So ano ro sino nag nag-post, ikaw man nag-post sa Facebook page nimo?
Ako man nag-post. Oo.
Tapos gin grab it ibang istasyon.
Oo.
Ag pa, how come nga <laughs> ag, ato dayon nga pag grab nanda it imo nga video hay haron rayon nga ginpatawag ka it L T O.
Gin-post. Hmm.
Ano ano ro ano ano ro hambal it L T O kimo?
Nang ano nga ni abo nga ni nga sa abo ba ano kanda?
No, nag-complain. Ah, may nag-complain, may nagtag, nag o nag nag-mention.
Oo, bukon bukon abo kanda nga mag Oo, makaron ba? Oo, nag-mention.
Oh, I see.
Kaya nga naanuhan ba nanda?
Oo. Nakita nanda ro imo nga video.
Mm.
So pagka pagka patawag kimo it L T O, ano rayon ro ano? Ano ro nagkatabo? Ano ro ginhambal it L T O kimo?
Ay maano ko no manang makaron ba kon ipaliwanag ba kuno nakon ro ro ano to kon sa national ano or bukon pero sa hato man lang ro gin-anuhan kakon nga nga makaron ipaliwanag ko kuno kanda ro ro natabo nga to nga nga ano ba.
Mm. Oo. Oo. Mm. Mm. Nga incident.
Mm.
Oo. Gin may ano sada, may sanction or may ginpataw kanda sanda kimo nga multa or something anong uh, Oo.
Wa man ay gin anuhan man lang to nga makato nga ni para maanuhan ba nga, nga nag-adto ko ito para maano na kuno ano kun alin gid baga.
Oo. Mm. Mm.
Ay hato nga ni gina anuhan ako nang ano nga to i ano to i showcase.
Show cause order.
Ah, showcase, oh, showcase, oo.
Oo, parang ano man lang ron, gin sulatan ka nga ginaimbitahan ka nga makipagkita kay kanda ag mag-explain ka.
Oo. Oo, makaron gina-explain ba ko na kung, kung ano ba ro na ano ito.
Oo. Ro imong ginobra.
Oo.
Mm. Tapos ay na, nasayuran kuno nga wa gali ka driver's license man or ano?
Wa gid. Wa ko lisensya.
So paano tay mo nga salakyan nga to gin hold na da it L T O or ano?
Wa gid, wa man.
Awa man.
Oo.
Oo. Ano ro advice kimo ni Sir Marlon Bilis?
Gin nag-ano man lang ay siyempre ako nga gin drive nga to top down matatoy gin boundary man lang ba nakon.
Oo.
Siyempre libot-libot isda ni oh, ginhuga man lang nakon to.
Agin hulam lang nimo. Aba, oo.
Wa man tangit ng ano ba.
Sa likod it mga controversial nga ra, nga mga panghitabo, sayod nakon nga ro sang ka vlogger hay may may ano kumbaga hay gusto man nimo nga ano ro imo nga imo nga plano gid sa imo nga pag-vlog or ano ro imo nga goal, ano imo nga ano kaibahang Darwin, ano ro imo nga purpose gid?
Purpose.
Haron no nga may mga tawo nga mga ano bi man ah, mga ano eh, gusto man ako niya mag ano ba ko sa da mag nga
Mm. Oho. Magtan-aw man.
Sadya.
oh mag mag ano man malipay man ba makaron man ako niya ano eh
Mm.
Pero nagakita gon,
ako man lang nga ano ba
Oo.
nagakita ka gon sa vlog nimo?
oo.
Mm.
Mga pila imong ginasweldo kada bulan?
Ay may ay kung ano amon biyay ng ano oo.
Depende abi ron eh sa ano eh. Depende kung may ro, labi pa gid makaron sa
Ah, amon gyud na nang ano nang sa sa ano ba kami ano bali sa amon nga promote promotion.
ah may promotion. Oo, may kasi kung sa advertisement abi sa Facebook baka ron mahinay.
Ah, sa
Mm.
So may naga may nagasuod kinyo nga nga kumbaga third party nga nagapa-promote.
may nagapa-promote.
Aron amon nga ano ina man kami ga, ga kita man.
Para pag mga ano yata, mga online games nga ron,
Di karon oo.
Oh, online games.
Mga online games,
online casino.
Oo.
online sugal man.
Aron lang amon kung may magdaog bali ina amon may komisyon kami na karon.
Ah, may komisyon pa kamo. Mauron gali anda nga.
Kung may kung mag ro amon nga player nga magdaog ato ra mga ano dayon.
May komisyon dayon.
Oh, commission.
Oh, mauron gali. Okay.
Pero nagakita ka, magwas ka ron, nagakita ka man sa Facebook.
Maina man.
Sangkiri man lang.
Mm, sa kiri yang man.
Mm.